Oh, bakit pebbles ang hinalo mo? Di ba sabi ko is one na para sa flooring?
Kaparehas lang yan.
Paano naging pareho? Kaya naubos yung pebble eh.
Tingnan mo yung kulay.
Eh, iba naman yung kulay niyan kay pebble yan para... Ay, nako.
Yes, parehas lang yan.
Yan tayo, hindi ka nagtatanong. Pareho bang is one at saka pebble?
Parehas lang yan.
Ay, kahapon sabi mo pintor ka. Ngayon, mason. S1, Pebbles at saka S1 nagkapareho.
Parehas lang yung kulay. Kaparehas lang.
Allah. Kamahal-mahal ng Pebbles na bakit ginawa mo ng pamflooring yan? Ay, nako.
Bahala ka dyan.
Palpak ka na na.
Tama yan.
Paano ka na yung tama? Pebbles yan. Tingnan mo yung S1, ayaw ng S1.